Bakit napakaraming tao ang naniniwala sa mga anghel na tagapagbantay? Dahil nagbibigay sila ng aliw at proteksyon. Ang iyong anghel na tagapagbantay ay laging nasa tabi mo. Ginagabayan ka sa iyong paglalakbay sa buhay, sa kabila ng mga pagsubok at tagumpay. Kapag nararamdaman mong nawawala ka o nag-iisa, tandaan, hindi ka kailanman tunay na nag-iisa. Pumikit ka, huminga ng malalim at maramdaman ang kanilang presensya. Nagpapadala sila ng mga palatandaan, tulad ng biglaang pakiramdam ng kapayapaan o balahibo sa iyong daraanan. Sabi nga, hinahawakan ng Diyos ang balahibo ng anghel. Ang mga maliliit na mensaheng ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan. Kaya, sa susunod na harapin mo ang mga pagsubok, lumapit sa iyong anghel na tagapagbantay. Hilingin ang kanilang gabay at maniwala na dadalhin ka nila sa tamang landas. Hindi ka kailanman nag-iisa at sa iyong anghel na tagapagbantay, mayroon kang isang banal na kaibigan na laging sumusuporta sa iyo. Pagpalain ka at patuloy na magningning. Tandaan, ang iyong anghel na tagapagbantay ay isang dasal lang ang layo.